Abay, marami nga kinabahan na Lakers fans dito nga sa balita patungkol dito kay LeBron. Para bago yan ay ito nga munang good news para nga sa team ng L A Clippers. Balita sa atin ngayon ni Shams Charania na ang Clippers nga daw ay optimistic o positibo sa pagbabalik ni Kawhi Leonard. Pero baka tumagal pa nga daw ng halos two weeks bago ang official return neto nga ni Kawhi Leonard nang dahil kinakailangan pa nga daw niyang mag-go through sa five on five contact drills gaya nga ng ginawa ni Embiid pati na rin ni Middleton bago sila magbalik sa kanilang mga team. Pero definitely ito ay good news para nga sa team ng L A Clippers nang dahil nga ang kanilang superstar ay magbabalik na. At talaga nga namang babalik na rin sila sa pagiging ang playoff contender or even ay championship contender. Nakita naman natin ngayong season na kahit nga wala itong si Kawhi Leonard, abay parang malakas pa rin ang team ng L A Clippers at talagang nag-step up nga ang kanilang mga players. And then you add Kawhi Leonard sa team na yon, abay talaga nga namang magiging mas malakas na sila compared sa first part ng ating season. So talaga nga namang magiging kaabang-abang din tong L A Clippers mga idol, lalo na't ngayong nalalapit ng pagbalik neto nga ni Kawhi. At ngayon ay atin ang pag-usapan ng mga balitang nagpakaba sa maraming Lakers fans tungkol nga dito kay LeBron James. Balunahin natin mga idol, ito nga ang naging balita ni Brian Windhorst sa E S P N patungkol kay LeBron James at sa team ng Golden State Warriors. Well, sinabi niya nga na ito nga daw si LeBron pati na rin si Butler ang two stars na nasa radar nitong team ng Golden State Warriors na maaari nga daw nilang kunin ngayong parating na N B A trade deadline. Well, hindi masyadong sineryoso yan ng maraming Lakers fans. Pero nang mabalitaan din nila itong balitang ito ni J J Redick, sabi dito, LeBron was excused nga daw from practice due to personal reasons. At hindi nga daw kasama ni LeBron James ang team ng L A Lakers, abay dyan na nga kinabahan ng ilan sa mga Lakers fans. Baka nga daw indikasyon ng trade na magaganap between the Lakers at pati na rin ng Golden State Warriors. And well, for a few hours, abay kabado nga talaga ang ilang mga Lakers fans. And actually mga idol, last year pa nga ay parang interesado na rin talaga ang Golden State dito nga kay LeBron. Pero after naman ng ilang mga oras ay may lumabas din namang mga balita pa na talaga nga namang nagpawala naman ng mga kaba dito sa mga fans ng L A Lakers. Well, sa balita pa rin, ito nga ni Brian Windhorst ay LeBron James has not given any indication nga daw to Lakers about requesting a trade. At ang gusto nga daw na mangyari ni LeBron James ay mag-upgrade ang team ng L A Lakers ng kanilang roster. At yan ngang balitang yan mga idol ang nagpahupa sa mga kaba na itong mga fans ng team ng L A Lakers dahil itong si LeBron James mga idol remains committed dito nga sa team ng L A Lakers at ang gusto niya nga mangyari ay talagang mag-improve ang kanilang team. And definitely mga idol, yan ay sign ng isang player na gusto nga magstay dito nga sa isang team. Pero let's see nga mga idol kung ang team ng L A Lakers ay magre-respond ba dito nga kay LeBron pati na rin sa pangangailangan ng team ng L A Lakers ngayong parating na nga ang trade season. Abangan natin ang magiging moves nito nga ni Rob Pelinka.